Alas kwatro ng umaga pa lang, naglalagos na sa pawid na bubong ng Barangay San Mateo ang kalansing ng mga bote at bakal. Hudyat na dumating na ang truck ni Mang Andres, ang kolektor ng basura na labing pitong taon nang humihila ng kariton pabalik-balik sa junk shop. Sa lilim ng kawayang pinto, nagmamadali namang isinuot ni Jomar ang kupas na uniporme ng San Mateo National High School. Sandaling binuhusan ng patak ng gripo ang kwelyo para kahit pano'y matakpan ang amoy ng usok mula sa lumang kalan. Labindalawang taong gulang siya, payat, kayong manggi, litaw ang buto ng siko, ngunit may kislapang mata na tila may naitatagong pagsabog ng kwento. Bago umalis, iniabot niya sa tatay ang punit-punit na medalya na kinabit niya sa zipper ng backpack. Souvenir mula sa quiz bee noong grade five. Sabay bulong, "Tay, isasabit ko rin po sa inyo tong bago pagkatapos ng quarterly exam." Ngumiti lang si Mang Andres, ipinahid ang grasa sa laylayan ng pantalon, saka tumapik sa balikat ng anak. "Mas mahalagang medalya kaysa dyan, anak." Pagsapit ng alas siyete trenta, sinagupa ni Jomar ang mainit na simoy sa koridor ng lumang gusali, pader na may retaso ng lumang pintura, bintanang nakabukas ngunit mabigat pa rin ang amoy ng sangsang dahil kakaihi lang ng pusa sa dingding.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Kapapasok lang niya nang marinig ang pamilyar na sigaw ng advisor na si Sir Rufino. "Hoy, Jomar! Kaninong upuan na naman ang inilipat mo?" Nanlaki ang mata ng bata, ni hindi pa siya nakakabitaw ng bag. "Sir, hindi ko..." Pero natabunan niyon ng tawa ng ilang kaklase. Si Carlo na laging bida sa ligaw na ballpen. Si Carla at Marge na takaw chismis tungkol sa mga sapatos. "Sabi na nga ba, pasaway talaga yan eh," bulong ni Carlo habang pinapakitang ninenerbyos kuno ang bag nitong mamahalin. Namutla ang tenga ni Jomar. Hindi na siya magtataka. Lagi siyang nasisisi kapag may nawawalang eraser o kapag naglalag ang classroom P C. Dahil anak lang siya ni Mang Andres, laging nakabuntot sa truck ng basura tuwing hapon at kala ng lahat, amoy estero na rin ang kanyang lamang loob. Sa unang tatlumpung minuto ng klase, ipinaiyak sa tunog ng chalk ang equation sa pisara. Quadratic formula, factoring, discriminant. Si Nicole, campus sweetheart, kaway na kaway ng kamay. "Sir, sir, alam ko po."
Samantalang si Jomar, mahigpit ang hawak sa lapis na punggok, nakatumo, takot masilip ang guro na baka magpagkamalang ng lilipat ng chismis. Pagdating ng recitation list, biglang tumigil sa paghinga ang oras. Nadinig niya ang pangalan, Mendez, Montañez, Santos, Dacayo. At si... Nilingon ni Rufino ang papel. Jose Maria P. Dakog. Tumihim ang buong klase. "Uy, yan si Jomar ha!" Naikiik ni Carla. Sa ilalim ng mesa, naglapat ang tuhod ni Jomar, sumulat sa hangin ng kaba. Paano kung magkamali siya at lumutang ng tuluyan ng tatag na bobo? Ngunit nang ituro ni Sir Rufino ang problema, tumingala siya. Inisa-isang dinukot sa bulsa ng alaala ang mahabang gabi ng pag-aaral sa dilaw na bumbilya. Nakayukod habang ginigitara ng kuliglig ang tagiliran ng barong-barong, sinusulat sa karton ang sagot. X equals five at X equals negative two. Pinunit niya iyon sa isip, inilapat sa dila, at nang magsalita na, siya, ten po ang discriminant, sir, kaya dalawang solusyon. Tumahimik ang silid na parang tinapyasan ng batubalani. Saglit napangiwi si Sir Rufino, ngunit bago pa niya mapigang muli ang duda, nag-shift na sa next board work. Sa recess, habang ang iba ay nagsusumigaw sa kantina, naupo si Jomar sa sulok, kunukutyo ng loob ang sariling tagumpay. Magaling ka nga siguro, pero hindi sapat pag malakas ang chismis. At tama nga, pagbalik niya, nag-isterya si Sir Rufino sa nawawalang flash drive ng lesson plan. "Sino ang huling lumapit sa table ko?" "Hoy Jomar, ikaw lang." Ani ng guro sabay turo sa batang naguguluhan. Pinagtinginan siya ng klase, parang may malagkit na inti sa nood, at sa likod may humaghigkik. Nagnakaw na naman yung basurerong junior. Namutla ang tenga ni Jomar. Hindi na siya magtataka. Lagi siyang nasisisi kapag may nawawalang eraser o kapag naglalag ang classroom P C. Dahil anak lang siya ni Mang Andres, laging nakabuntot sa truck ng basura tuwing hapon at kala ng lahat, amoy estero na rin ang kanyang lamang loob. Kinabukasang nagpahirap ang ulan sa bubong na yero. Sa lilim ng liwanag ng poste, nag-uuwi si Mang Andres ng papel karton, lata at plastik. Laslas ang likod nito dahil nadapuan ng kalawanging pako. Dumiretso siya sa kutsyon. Inilatag sa mesa ang dalawang nilagang saba sabay upo sa tabi ng anak. Nakabukas ang lumang cellphone na may calculator app. Tumutuhog ng problem set si Jomar. "Anak, pahinga ka muna," hikbi ng ama. Ngumiti si Jomar. "Tay, huling gabi na po. Bukas exam na. Gusto ko pong bigyan kayo ng grade na pang-angas." Lumukob ang luha sa mata ni Mang Andres. Iniabot niya ang sariling panyo, pinunas. Saka patagong linabas ang tatlong baraha na huling kita niya sa barya.
Bumili ako nito, sabi, pakitang cookies. Kahit hindi kasing sarap ng imported na kaklase mo, sana magustuhan mo. Humigpit ang yakap ng hangin sa kaingan at sa loob-loob ni Jomar. Di na bali kung ipako sa kanya ang lahat ng chismis. Basta sa susunod na linggo, may panggatas si tatay. May pag-asa ang dalawang kapatid na di pa sumasapit sa edad na pampalengke. Dumating ang araw ng quarterly exam, Mathematics at General Science. Maaga pa lang sinalubong na ni Jomar ang panunukso. Uy, baka naman may kodigo ka sa basura, no? Umismid na bill na sinambinan ng kakampi niya si Carlo. Pwede ba, Carlo? Baka makahawa pa yang germ sa'yo. Tuloy-tuloy iyon hanggang dumating si Sir Rufino, may hawak na makapal na plies ng test paper. O, mga bata, walang titingin sa katabi at huwag umasa sa swerte kung hindi nag-review. Tinapunan ng tali ng tingin si Jomar. Nanginginig man, huminga ng malalim ang bata. Inalala ang lahat ng chart na kanyang kinalkal sa librong luma. Laws of Motion, Circuits, Foil Method. Lumipas ang singkwenta minuto na parang nilipad ng agila. Kada problema, sinasagutan niya ang scratch paper. Sinusumplong ng lapis ang solusyon at sa dulo, binubulugan ang sagot. Nakailang puntong nagata ng kaba. Baka mali ito. Ngunit sumandig siya sa bulong ng tatay. Kung hindi mo susubukan, mas malaki ang mali. Sa paglipas ng huling sampung segundo, ibinagsak niya ang lapis at kumurap. Tapos. Tatlong araw na lumipas, parang tatlong buwang naka-chain si Jomar sa hula. Anong kalalabasan? Bago mag-flag raising ng Miyerkules, nagpalabas si Rufino ng memo. Magstay muna sa class, may mahalagang anunsyo. Pulang-pulang uling ang langit nang laglasgas ng kampana ang kanto. Pumasok si Rufino, bitbit ang grade sheet. Matingkad ang kulay ng mukha, parang kumakatas ang alinlangan. Class, anya, mahigpit ang hawak sa board marker. Kayo ang pinakamasamang performance section noong nakaraang quarter. Napasinghap ang lahat, nanggigigil na pinag-uusapan kung mababa sila. Pero, dugtong ng guro, may iilang nakabawi. Bumaling sa listahan. Top scores, Nicole Santos, ninety-four, Carlo Gomez, ninety-one. Tumili ang mga nabanggit, nagsipalakpakan. Sumunod nagminor ang boses. At pinakamataas, one hundred percent perfect score. Nanlaki ang mata ng klase, sabay-sabay napalingon. Sino yun? Hinawi ni Rufino ang papel. Jomar Dakug. Natulala si Jomar parang pinaringgan ng kulog. Sa likod kumurap si Carlo, napaawang ang bibig si Bel. Walang pumalakpak, bagkus sumagba ang bulong-bulungan. Imposible yan, nag-cheat siguro, baka may leak paper. Kumalabog ang pingi ni Jomar sa pula. Gusto niyang sumigaw pero natabunan ng basyong ugong lang guro na lumapit sa kanya, hawak ng test booklet.
Paanong perfect? Sabihin mo nga solution sa number twenty-seven. Tinuro niya agad. Logarithmic property po. Ginamit ko ang substitution ng e raised to ln three. Umalinggaw ang katahimikan. Tinuro ni Rufino ang problem thirty-four. Saan mo nakuha ang resistor combo? Delta star conversion po tapos voltage divider. Hindi na kumiba si Rufino. Bakas sa mukha ang hiya. Parang dugo ang lumusot sa pores. Maya-maya, huminga ng malalim, nagsabi, "Class, napagkamalan kong magulo si Jomar, pero siya pala ang nagpakita ng best effort." Hiyawan dapat, ngunit naningibabaw ang pagtataka ng ilan. Paanong magiging henyo ang anak ng basurero? Tanghaliang tapat, kasagsagan ng uwian. Habang naglalakad si Jomar sa pasilyo, nakasunod si Carlo at Bell, halatang gustong umalpas sa guilt. "Tol, sorry na kanina. Tulungan mo ako next review?" Ngungkat ni Carlo. Ngiti lang ang sagot ni Jomar, pero hindi lusam ang pait. Napatingin siya sa labas, tanaw ang kariton ng tatay niyang nakahimpil. Hinihintay siya para maghapunan. Hakbang siya palabas ng gate at sakto namang dumating si Sir Rufino, dala ang folder. "Jomar, sandali!" Kinabahan ang bata. "Sir, mali po ba yung score?" Umiling si Rufino. May hawak na maliit na enrollment form para sa Philippine Science High School Scholarship Exam. "Hindi kita dapat hinusgahan, pero baka dito mas lumipad ba ang isip mo?" Tinanggap ng bata, namingilid ang luha. "Sir, wala po kaming pera." Napatibil si Rufino, ginulo ang buhok ng bata. "Ako bahala sa fee." Sa gilid ng gate, sumalubong si Mang Andres, pawisan, naka-orange na vest. "Anak, gutom ka na siguro." Yakap ni Jomar, mahigpit, naiipit halos ang medalya na punit. "Tay, tignan niyo, ako raw highest." Tumawa ng payapa ang matanda, pero nangingilid ang luha sa gilid ng mata. Doon sa gitna ng kalsadang ginagamitan niya ng walis tambo gabi-gabi, yumuko siya. Dinampot ang maliit na bato at kinaskas sa semento, sumulat. "Pangarap plus sipag equals tagumpay." Nagtawanan ang dalawang batang nandoon. Akala nila laro.
Ngunit si Jomar at Mang Andres magkaakbay, alam nilang iyon ang pinakatotoong formula. Walang factoring, walang unknown. Sa di kalayuan, nanonood si Sir Rufino, hawak ang folder, at sa bawat kibot ng dapit-hapong liwanag, ipinako sa alaala niya ang simpleng aral. Ang talino at dangal ay hindi nauukok sa adres o trabaho ng magulang, kundi sa pusong nagsusunog kilay kahit umuusok na ang estero. Dumilim ang kalye, sumara ang gate, subalit sa loob ng dibdib ng basurero at ng anak niyang genius, may tumibok na ilaw na mas maliwanag pa sa anumang grade sa report card. Ilaw ng pagkilala na minsang nilibak, ngayoy pinakamatingkad na bituin sa loob ng isang silid-aralan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.